Magandang hapon po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito ay mag-update lang po tayo no, sa ating ampalaya. Kasi uh, inulan tayo ng todo, okay lang mga ka-farmers kasi walang hangin. Kasi pag hangin ang umano sa ating mga ka-farmers, kamawa ang ating mga tanim. So ito po ang ma-share at may update ko sa inyo sa ating tanim na ampalaya. At dito naman po sa ating talong mga ka-farmers, kung saan sobrang daming bunga na na ating makikita sa ilalim. So nagpitas tayo kanina. So ulitan natin ito pag-harvest sa susunod na araw mga ka-farmers. So ito na, no, napakaganda po mga ka-farmers. Sana wala lang hangin na malakas kasi kawawa po mga ka-farmers ang ating tanim pag uh, mahangin ng malakas. So ito, nakapagbunga na po ito ng marami mga ka-farmers ang ating talong. So ngayon papasilip ko na sa inyo. Ito mga ka-farmers, oh, ang mga bunga. Yan, sa na nakatago sa ilalim ng dahon. So ganyan karami mga ka-farmers ang mga bunga nating makikita, no. Yan, oh. Oh. So ganyan na siya karami, no, ang bunga sa ating talong na fifty days ngayon. So fifty days na ang talong. So nakapagpitas na po tayo din eh ng kunti. So hindi pa marami mga ka-farmers. Okay, so yun lang siguro ang may share at may update ko po sa inyo sa hapong ito. Hanggang Uh, dito na lang. At saka sa lahat ng mga uh, kaibigan nating mga farmers, lalo na sa Cebu, uh, ipagdasal natin mga ka-farmers kasi kawawa po ang mga kaibigan nating farmers doon dahil uh, nabagyo po sila. So laban lang mga ka-farmers, agwag bitiw. So yun lang. So ito ang ating update, no, sa uh, ating talong at ampalaya kung saan nagbunga ng marami at maganda. So okay lang ang ulan mga ka-farmers, wag lang ang hangin kasi kawawa pag sobrang lakas ang hangin. So ito po, kita natin may mga tubig pa. So mga fifteen minutes na siguro simulang nawala ang ulan, kaya nga nakapag-update tayo. Pero tingnan natin, oh, makulimlim pa rin ang panahon. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye.